Ano? Mary? Mary? Mary! Nag-oversleep tayo! Oh my God! Oh my God! twenty times na akong tinatawagan ng mami ko!
Nat, alam mo ba kung nasan yung phone ko? Nasan na? Saan ko nilagay?
Oh my God! Oh my God! Anong sasabihin ko kay mami? Sasabihin ko na lang sa kanya na nagle-lesson tayo tapos nakamute yung phone ko. Mary, hindi ko alam kung nasan yung phone mo. Last party ko na talaga to.
Nat, alam mo ba kung nasan yung gamit ko sa school? Sandali, pumasok ba si Diana nang wala tayo? Iniwan niya tayo?
Oo, pumasok siya sa school nang wala tayo. Sandali, natutulog pa siya. Halika, gisingin natin siya.
Okay, tara. Diana, gising na! Oras na! Hindi, Hindi na tayo nakapasok sa school.
Ah, girls, bakit? Anong oras na?
Diana, oras na. Di ba sabi mo kahapon gigising ka ng maaga tapos gigisingin mo kami?
Alam mo ba na tinawagan ako ng mami ko twenty times? Lagot na ako nito.
Girls, hindi ako nagising. Pwede bang matulog muna ako? One minute lang. Ah.
Anong, Anong ginagawa niya? Late na tayo sa school.
Diana, gising na!
Gising Na!
Diana!
Oh, good morning class. Oh, bakit kayo lang? Bakasyon na ba? Nasaan ibang classmates nyo?
Hello, Teacher Mike. Good morning.
Teacher
Mike, wala yung mga bunnies. Absent lahat sila.
Hindi maganda to. Ayoko to. Ayoko nag-absent. Bakit wala sila?
Teacher Mike, ang importante, nandito kami.
Teacher Mike, yung mga eleventh grader, isasali nyo na ba sa amin? Ay, sandali lang. Di ko alam. Ah, bunny, tsaka... Nasaan yung mga frogs?
Baka pareho lang ng mga bunnies. Akala nila bakasyon na.
Teacher Mike, kung gusto mo, tatawagan ko si Diana. Kung gusto mo, puntahan ko pa sa bahay niya eh. Di ma, di mo na kailangan pumunta sa bahay nila. Gusto mo lang tumakas eh.
Teacher Mike, wag na nga tayong magpa-stress sa mga absent. Ang importante, nandito kami mga good students. Oo, Teacher Mike, good students.
Oo nga, tama. Huwag tayo pa-distract. Okay, ang lesson ngayon, pag-uusapan natin ang... Kev, Kev, nakita mo ba si Smiley?
Ba, di ma, hindi ko alam.
Gusto ko malaman, baka kasama lang niya si Diana.
hindi Sila magkasama. Kanina nakita ko si Smiley sa gym eh.
Oh, hindi sila magkasama. At least, magandang balita yan.
Pwede ba, Dima? Huwag ka nga bumubulong-bulong dyan.
Yana, hindi ako natatakot sa'yo. Sabihin mo na lang nasan si Diana.
Dima, hindi ko alam kung nasan yung Diana mo.
Magkaibigan kayo dati, di ba?
Oo, Dima, dati yon. Pero ngayon, wala na akong pakialam sa kanya.
Patrick, i-mute mo yung cellphone mo. Baka marinig ni Teacher Mike.
Biruin mo, sabay nagtitext sa akin si Gigi tsaka si Karina.
Bakit? Dinedate mo silang pareho?
Oo, sabay. Ang swerte ko, di ba?
Patrick, hindi magandang magkaroon ng dalawang girlfriends. Sasakta mo lang yung puso nila. Ang topic ngayon, love triangle.
Teacher Mike, kasalanan ko ba kung pogi ako? Eh, patay na patay silang dalawa sa akin eh. Oh.
Oh my God, girls! Gusto ko talaga dito. Ang sarap, diba, kapag wala yung mga bunnies? Feeling ko, queen ako, akin lahat ng mga gamit dito. Ipagdasal natin na hindi na sila bumalik dito sa school. Para tayo na yung pinakamaganda, pinakasikat, tsaka pinakamatalino sa school. Isipin nyo na lang, girls, kung hindi na sila babalik dito, atin na lahat ng mga to. Ang ganda, diba? Kukunin ko lahat yung mga colored handbags na yan. Akin yung mga makukulay na blouses.
Frogs, bakit hindi niyo ako in-invite dito? Iniwan niyo ako mag-isa dun sa cafe?
Bakit nandito ka na naman? Bakit sunod ka na sunod sa amin? Nakakasawa ka na?
Ah, ganon. Nakakasawa ako. Eh, anong ginagawa niyo dito? Di ba dressing room to ng mga cheerleaders? Bakit? Bunnies ba kayo?
Hoy Green, hindi mo ba nakikita? Wala yung mga cheerleader bunnies ngayon. Kapag wala sila, kami ang mga reyna dito.
Ah, okay. Kung wala yung mga cheerleader bunnies, tayo yung mga reyna dito. Akin na tong backpack. Tsaka yung headphones na yon, akin na.
Hoy Green, nangangarap ka yata.
Akin to, walang kukuha. Hindi to bagay sa'yo. Eh di sige, sa'yo na yan kung gusto mo. Basta akin tong sneakers. Tsaka pwede ba, ibalik mo sa akin yung frogs uniform ko? Akin na, bilis.
Akin na nga yan. Hindi ka naman frogs.
Replacement ka lang. Ah, replacement. O sige, huwag kayong iiyak-iyak kapag pinalayas kayo dito sa dressing room.
Hoy Green, ikaw yung lumayas dito. Girls, anong kailangan natin gawin dito? Sa tingin nyo? Ilagay natin yung pangalan natin dito, Frogs. Tapos magsabit tayo ng maraming picture ng frogs.
Tsaka mga pictures natin, yung magaganda nating pictures, punuin natin yung wall. Alam mo, Mary, ayoko magutom habang hinihintay natin si Diana. Alam ko na, magbe-bake ako ng apple pie.
O sige, mag-bake ka. Ako hindi ako marunong mag-bake.
Anong hindi marunong? Nandiyan naman si Google. O ito, hugasan mo yung mga apples.
Guys, fourth subject na. Wala pa rin si Diana. Pare, di ba sinabi ko sa'yo, huwag mo siyang papayagan mag-party? Oo nga, kapag nag-party sila, manonood sila movies, kakain silang popcorn, magkakantahan sila. Sigurado, mapupuyat sila. Hindi guys, parang may mali eh. Hindi pumasok si Diana eh. Tatawagan ko siya. Baka mamaya ano nangyari sa kanya eh.
Hello? Pwede ba wag niyo muna akong tawagan? Natutulog pa ako.
Smiley?
Sorry, hindi ako nakapasok sa school. Oo, alam ko, late ako. Nagparty kasi kami ng mga girls kahapon. Di ba sinabi ko naman sa'yo? Eh, ba't nagtatanong ka pa? Hello, guys. Alam niyo, depressed ako.
Anong ibig mong sabihin? Anong natutulog? Si Smiley to, no?
Guys, inaway ako ng mga frogs. Pwede ba ako makiupo sa inyo?
Guys, paalisin nyo nga to. Oo naman, naiintindihan kita. Di ba nga pinayagan kita mag-party? Nagtatanong lang ako, Diana. Nag-aalala ko. Green, labas ka na. Usapang lalaki to.
Bakit ba tinataboy ako ng lahat?
Doon ka na lang.
Okay, Smiley, naintindihan ko na. Papasok na ako sa school. Nasaan na ba si Nat tsaka Mary? Hindi, hindi ikaw yung kausap ko. Sige na, Smiley, mag-aayos na ako. Lagot na ako kay Teacher Mike nito. Okay, bye, see you.
Hindi ko alam kung nasa sila. Basta, hihintayin kita ah. Oh, ano, daw?
Oh, ano daw?
Napahaba daw yung tulog niya kasi nag-girls party sila. Pero parang di ako naniniwala. So anong sabi ni Diana? Papasok siya. Meron pa ba siyang choice? Sabi ni Smiley, pumasok siya eh. Eh di papasok siya. Oo, kapag di siya pumasok, akong pupunta sa bahay niya. Bakit nakaupo ka? Mag-training na kayo. Kilos na, mainit ulo ng team captain.
Ano ba yung si Diana? Kung hindi pa siya gigising ngayon, bubuhusan ko siya ng malamig na tubig.
At kapag hindi pa siya nagising, pakakainin ko siya ng balat ng banana.
Hello girls! Gising na ako. Ah, ano yung naaamoy kong masarap? Hi, sa wakas!
Hi, sa wakas!
Nagbe-bake kami ng pie.
Hindi kami nakapasok sa school dahil sa'yo.
Wow, pie! Apple pie ba yan? Girls, tara na, mag-ayos na tayo. Hinahanap na ako ni Smiley, lagot na ako. Diana, seryoso? Lagot ka na kasi hinahanap ka ni Smiley. Yung mami ko, tinawagan ako twenty times.
Hindi na tayo makakapasok. Sabihin na lang natin kay Teacher Mike na may sakit tayo.
Girls, bakit naman tayo hindi papasok? Oo, na-skip natin yung tatlong lessons, pero may fourth lesson pa naman. Pwede pa tayong humabol. Nag-promise ako kay Smiley.
Hindi.
Hindi, hindi tayo aalis.
Hindi tayo aalis.
Okay, sige. Dito lang tayo sa bahay. Sana hindi ako iwanan ni Smiley dahil dito.
Green, papasok ka ba sa toilet? Mauna na ako.
Yana, mauna na ako please. Kumalat kasi yung mascara ko sa kakaiyak.
Bakit? May umaway ba sa'yo? Anong nangyari?
Pinalayas ako ng mga frogs.
Ah, okay. Kawawa ka naman.
Yana, Yana! Yana, pwede bang umupo ka naman sa tabi ko? Samahan mo naman ako. Mag-tea tayo.
Ano? Hindi, busy ako.
Yana, eh paano kung may kukwento ako sa'yo?
Eh ano namang ikukwento mo? Importante ba yan?
Oo, interesting.
Okay, tara.
Yana, huwag ka maingay ha.
Ako bahala. Teacher Mike, alam ko na kung bakit wala yung mga bunnies ngayong araw. Ah, uh, hindi ko lang alam kung paano sasabihin sa'yo.
Yana, sabihin mo na. Gusto ko malaman bakit di sila pumasok. Ano ba yun? Sabihin mo na.
Teacher Mike, umupo ka muna.
Tinatakot mo ko ah.
Ako rin, Teacher Mike, natatakot paano sabihin sa'yo.
Bakit, Yana? May nangyari bang masama sa kanila?
Teacher Mike, alam mo ba, nagparty sila kagabi, kaya hindi sila nagising ng maaga. Hindi sila nakapasok ngayon.
Ano?
Oo, tapos magpa-party pa daw sila bukas. Ibig sabihin, hindi rin sila papasok bukas. Tama ba yon, Teacher Mike?
Ano bang ginagawa ng mga babaeng to? Kailangan makausap ko parents nila.
Teacher Mike, bakit mo patatawagin yung parents nila? Eh di puntahan mo na lang sila sa bahay para makita mo.
Tama ka. Alam mo ba yung bahay ni Diana?
Siyempre naman, Teacher Mike, lagi kaya ako nagpa-party sa bahay ni Diana dati. Ano, Teacher Mike, punta na tayo?
Oo, tara na.
Galit na talaga ako. Galit na ako. Smiley, relax. Anong relax? Ayokong niloloko ako. Pare, baka na traffic lang. Oo, papunta na yon. Anong papunta? Patapos na yung klase. Bakit? Sa tingin mo, may bago na siyang boyfriend? Max, ano ba? Ba't sinasabi mo yan? Baliw ka ba? Alam mo, para makasigurado, puntahan natin. Saan? Saan? Anong saan? Sa bahay ni Diana. Kasama, Kasama kami? kami? Oo, tara na.
Losers, alam niyo ba na wala yung mga bunnies sa school ngayong araw? Pero kami nandito. Frogs. So, ano namang ibig niyong sabihin?
Anong pautot na naman yan, mga palaka?
Oo nga, mga walang kwenta.
Football players, Dima, yung mga frogs tsaka basketball players, inaway ako. Pagtanggol mo naman ako. May pinagsamahan naman tayo, diba? Ex kita. <laughs>
Ano sinasabi mo dyan? Pinapahiya mo ba ako? Umalis ka nga dito.
Dima, nakalimutan mo na ba kung paano tayo nagkikiss sa toilet dati? Ang bilis mo naman makalimot, Dima.
Ba, Dima, di ko alam yan ah. Sikreto niyo yan.
Okay guys, wala na tayong pasok sa computer science.
Yeah!
Sandali lang, Teacher Mike, saan kayo pupunta?
Business.
Ayos!
Ayos!
Dima, isama mo na ako sa bahay mo ngayon.
Ayoko nga.
Hoy, Kirin, umalis ka nga dyan. Tara na, pare.
Girls, imagine niyo to. May stranger sa store. Binili niya ako ng singsing. First time ko lang siyang nakita sa buong buhay ko. Biruin niyo. Wow!
Wow, ang cool!
Ang cool! Sana naman ako din.
Diana, may diamond ba yung ring?
Diana! Diana! Tinatawagan ka ni Smiley.
Nat, i-mute mo na lang yan. Aawayin lang niya ako kapag sinagot ko yan. Nat, ang sarap naman ng pie na to. Mag-bake pa tayo. Gusto ko pa.
Hindi na girls, wag na tayo mag-bake. Itutuloy pa natin yung party natin kagabi. Saan tayo pupunta?
Well, girls, pumunta na lang kaya tayo sa club. Ang boring kasi dito sa bahay. Wala tayong gagawin.
Okay, sa club tayo.
May dress ba kayo? Pahiramin mo kami?
Pahiramin mo kami.
Sabi ko na nga ba? Ha? Oh, boys, Smiley, anong ginagawa niyo dito?
Bakit Diana? Nabigla ka? Ano, nagpa-party kayo? Nasaan na yung mga kasama mo nagpa-party?
Hi, boys!
Hi, boys!
Ano, hindi ba tayo matutuloy sa club?
Shh! Huwag ka maingay. Smiley, please. Pakinggan mo naman ako. I-explain ko sa'yo lahat. Nag-party kami ng mga girls kagabi. Late na kami nakatulog, kaya late na rin kami nagising kaninang umaga. Kaya nag-decide kami na wag na kaming pumasok. Total, late na rin kami sa school.
Gustong gusto ko kapag nagpapaliwanag kayong mga girls. Bahala kayo dyan, pero ako may naamoy akong popcorn. Diana, magstay ako dito.
Hi, boys!
Hi, boys!
Oh, hi girls. Nasaan yung popcorn? Nasaan yung popcorn?
Smiley, anong ibig mong sabihin mag-stay ka dito?
Sisiguraduhin ko wala ng party.
Smiley, anong sasabihin ko sa parents ko?
Max, masaya ako na mag-i-stay ka dito.
Mary, anong ibig mong sabihin mag-stay sila dito? Paano yung club natin?
Ah, guys, nasa si Kitty? Bakit di ko siya nakikita?
Timur, wala yung kitty mo dito. May drawing competition siya kaya umalis siya ng maaga.
Oh Max, kumakain ka na naman. Ha? Inubos itong buong pie nang wala ako?
Smiley, kinain namin tatlo yung kaninang umaga. Oh my God, nandiyan na yung parents ko. Magtago na kayo, bilis. Diana, saan kami magtatago?
Hindi ako magtatago. Sasabihin ko lahat sa parents mo.
Basta sasabihin ko dumating lang sila para makainom ng tubig.
Ha? Teacher Mike? Yana? Nakita mo na, Teacher Mike. Alam ko yung papunta dito. Tara na.
Diana, ba't di ka pumasok? Nasaan yung mga kaibigan mong cheerleaders?
Teacher Mike, may sakit kasi... <coughs> Ako? Eh ikaw, binibisita mo ba ako? Nagkasakit ka ba sa kaka-party?
Nasaan na yung mga kaibigan mo?
Teacher Mike, wala akong kasamang friends. Mag-isa lang ako dito sa bahay. Hello! Wala akong kasama dito. Walang tao dyan. Teacher Mike, nagsisinungaling siya. Nakakaamoy ako ng party.
Hi, tita. Hello. Huh? Teacher Mike? Yana? Anong ginagawa niyo dito?
Nakita mo, Teacher Mike?
Smiley, anong ginagawa mo dito?
Smiley! Huwag mo siyang papasukin! Ayan, Teacher Mike. Tignan mo sila.
Hello, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike.
In-invite ka rin ba ni Diana sa party?
Smiley, sinabi mo ba sa buong school na nagparty ako dito sa bahay?
Diana, promise, wala akong sinabihan.
Smiley, ikaw lang yung may alam. Eh bakit pumunta si Teacher Mike dito? Paano niya nalaman?
Diana, hindi ko alam. Pero promise, wala akong sinabihan.
O sige na, Smiley, tama na. Ang importante, bago dumating yung parents ko dito sa bahay, wala na si Teacher Mike. Kung hindi, lagot ako.
Paano naman?
Smiley, problema mo na yon. Gawan mo ng paraan. Guys, sinabi ni Smiley kay Teacher Mike na nagparty kami dito sa bahay, kaya tuloy pumunta si Teacher Mike dito. Anong gagawin namin kay Teacher Mike? Baka maabutan siya ng parents ko dito sa bahay. Lagot ako. Ay, okay guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Bye everyone! See you next time!
Hindi guys, parang merong mali eh. Si Diana, Diana. <laughs> Ay, yung kami ba? <laughs> Nabubulol na ako. Wala na. Tama ka, Yana. Alam mo ba kung saan yung ba... ba <laughs> bahay?
Girls, imagine niyo to. Nasa store ako, tapos may stranger na binigyan ako ng singsing. First time ko... First time. Wow!
Wow, ang cool!
cool! Sana ako din! Gusto ko ng ring na may diamond.